So yun, what's up mga kabsat? Welcome back to my YouTube channel. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe. At huwag kalimutan mag-iwan ng like or comment guys pagkatapos ng video na to. Bale, nandito kami ngayon sa tabing ilog guys. Ayan na yung ilog kasi yung hanging bridge nandyan na. <clears throat> Bale, namamasyal kami dito sa kuwan, kasama ko yung baby ko. Tapos sabay naghanap din kami ng ulam namin mamayang hapon. Ayun yung baby ko. Hi ka na nak, hi ka na. Oh, may laruan siya. Oh. Oh. Sige daw, sige daw. Wow. So ayun guys, nandito ako dito sa kuwan sa may baboyan namin. Bale, titignan natin yung baboy natin. Meron din mga kuwan dito guys, oh, yung mga manok. Dito. Ito yung mga baboy natin. Oh, malaki na siya. So, ayan. Tapos may isa pa dito. May mga Rhode Island Red tayo dito. So ayan nga guys, maraming mga kwan dito. Pwede makukuha mga talbos. Native ampalaya. So yun guys, may bayabas pala dito pero maliliit pa lang yung bunga niya. Oh, dito. Maliliit pa lang yung bunga niya, hindi pa pwedeng kunin. Dito ako sa tabing ilog. Bale dito yung nagsampulan natin nung last video natin. Bale may kukunin akong kwan, yung gamot na kwan, gamot sa kati-kati. Dito lang. Ayan lang. Tayo ako dyan. Dito rin ako nag-iilaw ng palaka guys. Maraming mga nailawang palaka dito. Dito sa gilid-gilid. Bale ito, kukuha ako.
Tara na, nagpagod ka lang.
Buha. Buha.
Oh, ayan guys, pabuhat na siya. Halika na dito kay Papa. Oh. Yay, sumama ka pa kasi eh. Oh.
Hindi yung ko.
Laruan mo. Bakit iniwan mo doon? Kasi mawawala na yun. Kunin nila yun. Saan guys, pauwi na kami kasi maghanap pa ako ng ulam namin.
Ay guys, hindi kami, mamaya kami uuwi. Hanap muna kami ang sidain.
<laughs> Ulam.
Ulam.
Dito kasi sa probinsya guys, hindi problema ang ulam basta masipag ka lang maghanap. Hindi mo na kailangang bumili.
Ha?
Kasi dito lang sa kuan, maraming mga tumutubong mga kuan, mga nauulam na sa probinsya lang makakikita.
Ma. Ma. Ah.
Pa.
Pang tilanggal yung tubig dito. Pipista na dito.
Sino? So yan guys, nung isang araw pa lang, lakas ng hangin dito. Natumba itong mga palay dito. Sayang, malapit pa naman ng maharvest. Sana kayang anuhin ng reaper ito para hindi masayang. Bali ilang araw na lang to guys, ipapano na, papaharvest na.
Guys, nagluluto kami ng ulam namin. Bali ko. Ito, galunggong Gigi. Tapos nilagang ko. Nilagang okra, tapos talong nilaga. Yan guys, ito yung ulam namin, Gigi. Tapos okra, talong na nilaga, tapos may sausawan kami. Ito yung mansi. Yan guys, kain tayo.
Mm. Sarap ng
Ano sa'yo, okra, nilaga.
fresh to guys kasi kwan. Pinitas ko to sa kapitbahay namin sa Solano. Thank you, Ate Sabina. Mm. Bagoong sana guys, pero kwan, parang mas gusto ko yung toyo ngayon kasi may isda kami. Mga alam.
Ito na eh.
Ay, ito lang to na
Di ka man nagpasurong da kini Japan kami lang gumatang mo natang.
Magumatang. What, Jeng? Tubig, please. Tubig po.
Ito ng nilaga namin, ito, puro sa ulo ko Na. Baso.
Baso pa. Sinumad na.
Bye. Oh, yeah.
Sarap. Torta. Ay,
Okra.
Okra ulit. Masarap-sarap sa umaga guys kasi isda and meron tayong boil na kwan, talong tsaka okra. Pero di ko na mapipil kumain kasi wala si kwan.
Sabit.
Pa, gumagawa ko ng bahay.
Mas masarap kasi kumain pag may kasama ka kasi may kahati ka sa mga dinudukot mong pagkain.